Gado ka.
Ready na ba?
Oo.
Ayan, cut. O, ikaw, baka gusto mo kumat. O, ayan. At ikaw, sabi mo bagay game na, ha? Kukwento na ako, ha? O, cut. Sabi mo bagay game na. Magkukwento na tayo. O. Ikaw, isa pa, o, game na.
Ayan, game na.
Yang mga pabanat na yan, dapat yan, may mga pasakalye. Yan, o, ayan na, kita mo naman, o. Siyempre, may ano muna kung sa ano, may mga pasakalye muna, ha? O, ayan, o. Ayan. Ayan. Noong 999, o, ito naman, ay may isang hari na ang pangalan ay si King Solomon. Si King Solomon ay may edad na 88 at 8 linggo. Siya ay may alalay ang pangalan na Jackie. Ayan. Sabi nung hari kay Jackie, "Jackie, yaman din lamang na ako'y matanda na. Ihanap mo ko ng tatlong haring papalit sa akin. Ito, 10,000 at 400 kawal. Humanap ka ng haring papalit sa akin." Ayan, naglakbay ngayon si Jackie. Ayan, cut. Cut. Ayan, naglakbay ngayon si Jackie. Lakbay. Lakbay. Malayo nilakbay ni Jackie. Hahanap ng tatlong haring papalit eh. Ayan, o. Ayan. Ayan. Dumating ngayon si Jackie. Ayan, sabi niya, "Mahal na hari, narito na po ang tatlong haring papalit sa inyo. Si King Kulas, si King Kusnoy, at saka si King Kong." Sabi nung hari, "Jackie, ano pa kulang sa kanila?" "Kulang po sila sa asawa." "Ito, 10,000 at 400 kawal. Maglakbay ka. Humanap ka ng mga mapapangasawa ng tatlo." Ayan, cut. Ayan, cut.
Ulit.
Ayan, cut. Ayun. Sinsin niya, no? Ayan, oh. Ayan, lakbay si Jackie. Hahanap ng mga mapapangasawa ng tatlo. Ayan. Dumating na naman ngayon si Jackie. "Mahal na hari, narito na po mapapangasawa ng tatlo. Si Queen Areng, si Queen Inday, si Queen Maria." O, sabi ng hari, "Ano pa kulang sa kanila?" "Kulang po sila sa sapatos." Sabi ko. Sabi, "Oh, eto 10,000 at 400 piso. Bumili ka ng sapatos kay Badong." Ayan, naglakbay ngayon si Jackie, oh. Cut.
Cut, cut.
Ayan. Lakbay, ayun. Lakbay. Ayan, lakbay na naman. Pupunta doon kay Badong eh. Ayan. Dumating ngayon si Jackie. Ayan na naman si Jackie, oh. "Mahal na hari, narito na po ang sapatos ng tatlo. Yaman din lamang na ang paa nila ay maliliit. Dapat sa kanila ay size 6, size 6, at size 6." Oh, sabi ng hari. "Ano pa kulang sa kanila?" "Kulang po sila sa alahas. Ito, 10,000 at 400 piso. Bumili ka ng alahas kahit sa Sidera. At lokal, oh, ayan, cut, oh, ayan. Ayan, alakbay si Jackie. Punta na Sidera, ay malayong pistahan eh. Oh, ayan. Ayan. Ayan.
Lakbay na naman.
Dumating ngayon si Jackie. O, ayan. "Mahal na hari, narito na po ang alahas nila." Alahas, alahas, at alahas. Sabi ngayon ng hari, "Jackie, yaman din lamang na ika'y isang matapat na kawal, ay bibigyan kita ng tatlong alalay, si Janong, si Joker, si Jesse."
Bibigyan din kita ng asawa, si Queen Elizabeth pa. Sabi nung hari, Jackie, bibigyan ko rin siya ng sapatos. Yaman din lamang na ang paa niya ay malaki doon sa tatlo, dapat sa kanya ay size 7. At bibigyan ko rin siya ng alahas, diamond pa. Sabi nung hari, Jackie, sa loob ng 9 na taon yung pagsasama, ay magkakaanak kayo ng walo. Limang tomboy at tatlong bakla. Oh.